Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, bibigyan ko kayo ng idea kung paano nyo mapapahaba ang buhay ng shock. Ibig sabihin ko mga teknik, hindi agad tatagas yung langis ng inyong mga shock. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Katulad mga teknik dito sa front shock, yan, sa rear shock, para maiwasan nyo agad yung pagkasira ng shock at pagtagas ng langis. Una mga teknik, kaya yan na, na ano, natagas agad kasi napapabayaan natin siyang madumi. Halimbawa mga teknik, nag-rides tayo, ginamit natin yung motor, maulan or maputik, hindi maiiwasang matilapsikan ng putik itong pinaka inner tube niya. Ito, yan. Ito yung inner tube ng front shock, yan. Kapag ka nalagyan niya ng gabok or tilapsik ng putik at nag-bounce yung ating shock, papasok siya dito sa oil seal. Yan. Ang mangyayari mga teknik, masisira agad itong oil seal, magagasgas, tsaka itong inner tube, doon na magsisimula ang pagtagas ng langis. Kaya mga teknik, kapag ka halimbawa, alam nyong maulan or magabok, kasi ito nababasa to ng langis, yan, lalo na pagka naulan, nadikit dito yung mga dumi or putik na galing sa gulong natin, pupunasan nyo agad ito, itong kanyang inner tube. Yan. Kasi pagka dumikit dyan ang putik at nag-bounce yung shock natin, gagasgasin niya yung kanyang oil seal. Doon nga magsisimula yung pagtagas ng ating shock. Kaya ang tips ko mga teknik, para hindi agad tumagas yung inyong shock, mapa replacement man yan or stock, lagi nyong lilinisin itong pinaka inner tube, lalo na kung tag-ulan or magabok. Yan, lagi pupunasan nyo to. Yan. Yan lang mga teknik ang sekreto. Linisin nyo lang to para pag bounce at pagdaan dito sa oil seal, hindi magagasgas at hindi masisira yung ating oil seal. Kasi mga teknik, pagka nagasgas yung oil seal, lulusot yung langis, minsan nagagasgas ay itong inner tube. Yan, minsan pinapalitan pa nito pagka medyo malalim na yung gasgas kasi hindi na kaya kahit bagong oil seal. Ganon din mga teknik dito sa rear shock. Dito naman mga teknik sa rear shock, kapag ka ito lagi napakalimit nitong magdumi, gawa ng sa likod, malakas ang tilabsik. Ito man mga teknik yung pupunasan ninyo. Itong nasa loob na yan. Tsaka yung yan. Itong nasa loob, okay lang, wag na yung spring, pero punasan nyo na rin yan. Ito.
Kasi may oil seal yan dyan mga teknik. Kapag ka nag-bounce yung ating shock, yung ating rear shock, papasok din yung dumi at doon gagasgasin yung oil seal ng ating shock. Yan mga teknik. Sana nagigets nyo yung aking sinasabi. Yun lang mga teknik para humaba ang buhay ng inyong shock at hindi agad tumagas. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.